Ito guys, lulutuin ko na dito yung ating carrots at patatas. Ayan. Madami guys kung na hiwa-hiwa na siya. Ang dami rin pala, oh. Lulutuin ko to dito guys, bago ko sila pagsama-samahin yung ingredients ng ating tuna pie. Ang ano ko guys, yung tuna, yung isa lang ulit na malaki. Guys, luto na yung aking carrots at patatas. Palalamigin ko muna siya guys. Ayan. Ito na pala guys yung aking ingredients ng aking tuna pie. Ito guys, isang ingkan lang, isang ganito lang ng century tuna. Pinatuluan ko na siya guys. Ayan. Tapos ito yung keso. Tapos ito na yung nag-grind kong bell pepper, bawang, sibuyas. Saka yung ito na yung naluto kong, tawag dito, yung carrots at saka patatas guys. Ngayon, paghalu-haluin ko na siya guys. Ito siya guys, paghalu-haluin natin. Ito guys yung sabaw ng ano natin, yung century tuna. Papasok ko na ito sa guys. Tapos ito, tatapon natin yung ating lata. Unahin ko to guys. Yung ating grind na ano, bawang, sibuyas, ating bell pepper. Tapos ito na yung ating carrots at saka patatas. Tapos ito na guys yung ating century tuna. Isang hinggan lang siya guys. Isang lata lang. Tapos, halo-halo. Ano muna natin siya guys ng salt at saka paminta. Ito guys yung ating paminta. At lagyan natin konti lang guys na salt kasi maalat na yung ating keso. Ito guys, maalwan pala muna nilatag siya dito kasi dito ako mag-ano ng dough. Maalwan pala, kaya siya guys, hindi naman siya pantay. Pag siya, oh. Medyo maalwan-alwan siya pagkilos ko sa kusina. So, natin itong keso. Ubusin natin yan guys para ano, mas creamy yung ating tuna pie. Ayan siya guys. Ang bango. Tapos guys, naalala ko, lagyan natin ng konting oregano. Yung ating oregano guys. Hindi ko makita guys yung oregano. Tapos guys, haluan natin ng konting oregano yung ating tuna pie. Konti lang, ayan. Tapos yung ating paprika, konti lang din. Ayan. Masyadong konti naman. <laughs> Ayan. Ang bango guys. Oh. Ang bango guys. Parang gusto kong lagyan siya guys ng konti lang na breadcrumbs. Ito guys, lagyan natin ng konti lang. Ayan. Ito guys, yung tira ko pa to. Tapos, nung nakaraang grocery, bumili ako ng isang maliit kasi wala na akong stock guys. Ito lang yung natirang bawas na. Ayan guys, ang bango. Iubos ko guys kasi napakalambot lang. Ayan.
Ang bango niya guys, grabe. Ito na guys, okay na siya. Nahalo-halo na siya, mix na siya. Yung dough gagawin natin, kunin ko sa ref. Ayan, ilagay natin siya dito. Tapos ito guys, pinupunasan ko na siya. Ayan, na siya guys. Tapos, ano natin ng harina. Pag natin ng dough. Ayan guys. Ito na guys, lagyan natin ng naparami yata guys. <laughs> Naparami yata yung ating flour. Parang ano na, hindi na sa unang ano. Ito siya guys. Parang guys, hindi na ano yung gilid ng ano, yung wrap. Ito guys, ito natin doon guys. Ito. Ayan. Tapos, ayan siya guys ha. Tapos yan siya guys. Wala ko guys na panggulma. Wala akong panggulma ng ating ano. Ang gagawin ko dito guys, yung tinidor lang. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Ayan siya. Gaganyan ko lang siya guys. Oh. Tapos yung pinaka, ano niya guys, aanin ko na lang siya. Ayan siya guys. Ganyan lang. Wala akong hulmahan ng aking tuna pie. Ayan siya guys. First time ko lang gagawa nito guys. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Tapos, pag ano guys, pag ako sa dough, ang wala ko yung tinapay na, may tinapay ako dyan. Yung gagawin kong ano sa ating tuna pie. Tapos, ito na siya guys. Parang medyo maliit ito. Guys, pahaba. Ito guys, yung mga excess doon sa ano, excess na tawag doon guys. <laughs> Ano guys, sinasama ko pa rin dito kasi sayang. Sayang siya guys. Tingnan niyo guys, medyo malaki itong isa. Ayan. Ito na ano ko guys. Ayan, medyo malaki itong isa guys. Hindi pa parehas sa aking tuna pie guys. Ayan, malaki itong isa. Kala pa rin guys, ito na guys yung nagawa ni Manay. Ngayon guys, medyo marami pa yung ating pangpalaman sa ating dough. Kaya lang guys, parang wala na akong dough. Ang gagawin natin, yung tinapay na lang guys, ang gagawin natin. Huwag natin pakalaman yung ating tuna. Kaya ang nangyari guys yung ating ano, isang tuna pie na ang ano na dough. Tapos yung isa naman, ang gamit natin imbis na dough, ang gagawin, tuna pie bread. <laughs> Tama ba guys? Kasi gamit natin hindi na dough. Ang gagamitin na natin, yung ano siya, yung tawag dito guys, yung tinapay na, meron ako dyan guys, yung bread. Na binili ko nung kahapon. Yun ang ilalagay ko guys. Tapos lagay tayo guys. Ang bango guys, promise, ang bango. Ayan siya. Tapos yun, ko lang ito guys. Walang nasasayang guys kasi sinasama ko pa siya sa pag ano. Ito, yung mga tira-tira guys, itong kinakapon dito sa gilid. Sinasali ko pa rin siya sa pag, ano ko dito, sa pag, ano, rolling pin. Kaya walang sayang na dough. Ayan siya guys. Hindi ba? Parang marunong na guys. Kasi kung gumawa nito guys, itong ating tuna pie. Ayan. Ito na guys, tapos si Manay. Ito na natira sa ating dough. Tapos, ito na siya guys. Konti lang nagawan. Tapos may tira pa ako din 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 lang siya guys. Tapos guys, iba-ibang size. <laughs> XL, large, medium, small guys. You know, double XL pala guys. Tapos XL, large, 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 medium, medium, small, medium. <laughs> Hindi pala parehas mga guys. Tapos guys, meron pa akong tira ito. Ngayon, may bread ako guys. Siguro mga tatlong ano to. Gagawin natin ito kasi sayang guys. Tapos, linisin ko muna ito guys yung aking cutting board. Tapos guys, ito yung ating wheat bread. Try muna natin itong dalawa. Tapos, mababati muna tayo ng itlog. Isa lang po, isa lang. Ito guys, babati ko na yung isang itlog. Tapos, ito, rolling pin natin itong isang itong wheat bread. Hindi ko na guys yung pinakagilid niya. Ayan guys, ang ating wheat bread to guys, gamit ko. Ito yung naano siya ng asawa ko guys pag umaga. Ayan, pipiliin siya guys. Oh. Pipiliin ng ating wheat bread. Tapos, lagyan natin ng ating, parang konti lang may lalagay man. Para kaya guys. Ayan. Tapos, ano ko to guys? Didikitan natin ng itong ating, ano lang, itlog. Tapos ito guys, gaganin natin. Parang kukunti pa naman guys. <laughs> Ayan, dumikit na siya guys. Oh. Diba? Ito yung ating tuna bread pie.
Parang guys, oh. Ayan. Ito pala guys, nagpapalagay ko ng isang itlog na ko yung tira. Tapos lagay tayo ng breadcrumbs kasi guys, ito yung ating, ito siya guys, ito yung ating tinapay. Ididip natin sa itlog na may breadcrumbs. Ayan siya guys. Oh. Lagay ko na dito guys. Ayan ang ating, ito palang unahin ko guys, bago ito. Itong tuna bread kasi yung mga ano nito guys, yung mga nalaglag. Kaya iuwi natin yung tuna bread pie.
Yan na guys ang nagawa ni Manay. Oh. First time ko lang yan guys gumawa ng aking tuna pie. Ayan guys. Tapos, ito na yung ating kawali. Mainit na yan guys. Ayan. Natin itong mataba. Ayan oh. Ayan yung pinakamalaki guys. Unahin natin yan. Ayan guys. Marami ang palaman nito guys eh. Marami yung palaman niya. Ayan siya guys. Hindi pa siya nagba-brown. Maya-maya pa natin yan babalik na rin guys. Ito na siya guys. Maganda siguro to guys kung talagang ano, lubog sa mantika. Ito siya guys. Dito ko siya nilagay guys ano para tumulo yung kanyang pinaka-mantika. Ma-drain ba? Ayan guys. Itong isa hindi pa siya brown yung kabila. Ito na siya guys. Oh. Ayan. Ang ating tuna pie. Tapos, lagay ko na dito yung iba guys sa pinakagilid niya. Ito guys, hindi ko masyado dinidikit-dikit para meron siyang konting mga space. Para pagbaliktad natin medyo ano, may space ba? Ito, pa-brown pa natin ng konti guys yung pinakatabi niya gilid.
Na guys, malapit na itong maano. Tapos, susunod na natin yung ating tuna bread na apat lang naman to guys. Ayan. Yan ang susunod ko na.
Ito guys, tapos na yung aking tuna pie. Susunod natin yung tuna bread. Ito na guys ang isusunod ko. Isawsaw ko muna siya dito sa ating egg. Bago natin isawsaw sa ating breadcrumbs. Ayan siya guys. Tapos guys, i-ano ko na to. Diretso ko na sa kawa. Ito yung dalawa na lang guys para sabay ko ilagay sa ating kawali. Ayan, ididip natin sa ating breadcrumbs. Ayan guys. Dagdagan ko ulit yung breadcrumbs ko guys kasi kokonti. Ayan. Hugas muna ako guys ng kamay. Tapos ito na siya guys. Lagay na natin itong Isa. Tapos yung dalawa, dalawa to guys. Yung dalawa gagawin ko na rin. Ayan. Hininaan ko muna guys yung ating apoy.
Guys, yung ating tuna bread pie. Apat lang siya guys. Ayan.
Ito na guys yung aking tuna pie. Tapos na guys. Bukas padadalan ko niyan yung dalawa kong apo guys sa kabila. I-ano ko na, padiretso ko na sa school. Initin ko na lang sa oven. Tapos ayan, kumakain na yung aking Abi Bay. Masarap daw. Sarap ba, Abi Bay? Uy, masarap daw ang aming ano, tuna pie. Thank you po. God bless. Bye.